Kumakain ka rin ba ng prutas na bayabas? Kailan ka huling nakatikim nito? Masarap, malinamnam, at prutas na masustansya. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala ang prutas nito, ang dahon o ang ugat ang maaari mong mapakinabangan? Dahil maging ang mga bulaklak nito ay nag-uumapaw rin sa kagamitan. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung marami ang puno ng bayabas sa inyong lugar at hindi mo pa nga ito nasusubukan, ang kaalaman at videong ito ay para sa iyo. Subalit bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Guava o bayabas, isang uri ng punong prutas na nagmula pa nga sa Central America. Nagtataglay ito ng mga bilugan o di kaya naman ay oval na bunga, berde o dilaw kapag nahihinog na, at makakaing mga buto nito. Maraming sustansya ang mga dahon nito at kadalas ay ginagawang herbal tea at ilang mga food supplement. Ngunit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na maging ang mga bulaklak pala nito ay may pakinabang din. At maaaring magulat ka nga dahil hindi natin ito kadalasang pinapansin. Ang guava flowers, guava blossoms, ay mayaman din sa mga sustansya. Mayaman itong pinagmumulan ng antibacterial properties na mainam panlaban sa mga pathogens o mga mikrobyong nagdudulot ng mga sakit sa tao. Ang bulaklak din ng bayabas ay isang anti-inflammatory agent na maaaring makatulong lalo na nga sa mga dumaranas ng sakit ng tuhod at arthritis. Mayaman din ito sa antioxidant na panlaban sa mga free radicals na sumisira sa ating mga cells na pinagmumulan din ng ilang mga karamdaman. Kung laging balisa at discomfort naman ng iyong tiyan, mainam din para dito ang bulaklak ng bayabas. Kagaya na lamang ng dumaranas ng diarrhea o kaya naman ay dysenteria. Magagamit din ito bilang insect repellent, pwede ring gawing tina sa mga tela at pwede mo ring i-incorporate sa mga flower arrangement o mga ginagawang bulaklak. Maaari mo itong gawing tsaa, patuyuin, pakuluan sa mantika na mahusay nga sa buhok at sa kalusugan ng ating balat.
At pwede mo ring magamit bilang garnish sa mga pagkain, salad at dessert, o di kaya naman na ihalo sa iced tea at saka gulaman. Subalit syempre, maging maingat kung meron kang allergy, buntis, at may medication kang iniinom, o di kaya naman ay kumonsulta muna sa inyong doktor. Kaya next time na mamulaklak ang mga tanim mong bayabas, bakit hindi mo ito subukan? Kakaiba, hindi pangkaraniwan, subalit masustansya pala. Ngayon mo rin lamang ba narinig na may pakinabang din pala ang bulaklak ng bayabas? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Pamilyar ba kayo sa halamang ito na kung tawagin ay tino-tino? Malamang nakita mo na rin ito pero hindi mo lamang pinapansin, lalo na nga sa mga probinsya kung saan ito ay madalas tumutubo. Subalit alam mo ba na makakain pala bilang prutas ang isang ito? At sa ibang bansa ay kanila nga itong ibinebenta at ine-export. Hindi lamang pala masarap na prutas, kundi marami rin palang mga sakit sa katawan ang maaari nitong malunasan. Kaya naman halika at ating isa-isahin. Ang tino-tino o Physalis peruviana ay isang uri ng halaman na native sa mga bansang Chile at sa Peru. Kadalasan itong tinatawag na golden berry, Cape gooseberry, at dito naman sa atin bilang tultol laya, lubo-lubuhan, o kaya naman ay tino-tino. Madalas nga itong laruan ng mga bata sa probinsya at ang mga hinog nga nitong bunga ay makakain pa. Samantalang ang hilaw pa nitong bunga ay pwede mo ring gawing gulay na sangkap sa mga sabaw o sa mga nilaga. Ang prutas na tino-tino ay mayaman sa polyphenols at vitamin C na mas matindi pa nga kesa sa vitamin C na meron sa lemon. Mainam ito sa pagpapanatiling maganda ng kutis at sa pagbuboost ng ating immune system. Mayroon din itong tinataglay na vitamin A na maganda sa kalusugan ng ating mga mata. Nagtataglay din ito ng iron na maaaring makatulong upang makaiwas tayo sa maagang pagkakaroon ng katarata at ilang problema sa paningin.
Ang phytochemicals na meron dito ay nakapagpapababa rin ng blood pressure at nagpapabalanse sa taas ng bad cholesterol sa katawan at gayon din naman sa kalusugan ng puso. Mainam din ito sa mga mayroong rayuma o dermatitis dahil sa ito ay mataas ang calcium at phosphorus content na mainam sa pagpapalakas ng ating mga buto. Maganda rin itong kainin ng mga may diabetes na tao dahil maaari nitong mapababa ang blood sugar level sa katawan. Samantalang sa tulong din ng prutas na tino-tino ay makakaiwas tayo sa pagkakaroon ng simpleng ubo at lagnat dahil mayaman din ito sa antioxidant. Maaari mo din itong ikonsumo kung madalas sumasakit ang inyong tiyan sanhi ng constipation. Kaya nga huwag mong iismulin ang prutas o ang halamang ito na tino-tino sapagkat marami pala itong benepisyong dala. Subalit tandaan na kauri pa rin ito ng Solanaceae family, mga halamang mayroong tinataglay na solanin na maaaring magdulot ng pagsusuka o pananakit ng kalamnan kung makakain ninyo ito ng hilaw pa. Ang mga hinog nitong bunga ay maaaring ang kainin bilang prutas, i-blender o i-shake, gawing toppings sa mga cake, sa salad o garnish sa mga pagkain. At sa ibang bansa nga ay minsay napakamahal ng presyo nito at halaga. Kaya naman next time na makakita ka ng puno ng tino-tino, ay tingnan mo na itong mabuti dahil baka mayroong mga hinog na bunga. Ikaw, naranasan mo na rin bang kumain ng tino-tino o ng prutas na Cape Gooseberry? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay maka